Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Matapos maaresto ni dating Pangulong Duterte, abay mayabang pa din ang mga alipores nito dahil gagawa daw sila ng paraan para makalaya agad ang dating Pangulo at nagtatawag pa na lumabas daw ang lahat para isagawa ang malawakang people power. Kaya naman buwelta ng isang political analyst kung ano nga ba ang susunod na mangyayari matapos maaresto ni dating Pangulong Duterte.
At ngayon, nahuli na si ex-President Duterte, ay ang debate ngayon, saan ba siya dadalhin? Tingin ko yung possible na pagkiling ay yung pagdala na kaagad sa Den Haag, sa Netherlands.
Oo. Mhm, mhm, mhm.
Pag hawak na ng ICC, simula na yung trial.
Mhm.
Pagkatapos ng trial, pag ikaw ay na-convict, pwede kang mag-appeal. Merong appeals court ang ICC. Pwede kang mag-appeal. At kung i-reject yung iyong appeal, final na yon. Ikukulong ka na. Either sa Den Haag o sa ibang European countries na miyembro ng ICC. Pero malamang ikukulong ka dun mismo sa preso sa Den Haag.
Mhm.
Medyo maluwag yon dahil mababa kasi ang crime rate sa Den Haag, halos walang laman yung preso nila ron.
Mhm.
Tayo ang first Asian na nakasuhan at first Asian na posibleng madala sa isang trial. At first president, isang unang ex-president yung
Mhm.
Mhm.
madadala. So medyo, kwan tayo, medyo groundbreaking. Kung hindi gumagana yung ating judicial system o sa ibang bansa, diyan ka pupunta.
Hmm.
The court of last resort, lalong-lalo na sa impunity.
Mhm.
Pero yung legal counsel, hindi lahat pwede. Dapat accredited ka sa ICC. Ang problema kay Harry Roque, eh, parang
Hmm.
Nasaan?
pugante rin siya.
Mm.
Diba? Wanted din siya eh.
Mm.
Kung sakaling pupunta siya sa Den Haag at doon siya yung magiging abogado ni Duterte, eh baka makulong din siya pag mag-request yung gobyerno naman ng extradition sa Netherlands.
Mm.
Mhm.
Kung may kaso si Harry Roque dito. For now kasi alam ko, si Harry Roque lang yung pwede na mag-represent sa presidente doon eh.
Mm.
Dalawa naman yung option ni Digong.
Mhm.
Yung isa niyang option ay reap the whirlwind, bumalik dito, no? And bear the consequences ng kanyang pagbabalik. Sabi kasi niya last year do sa Quadcom, inip na inip na siya sa ICC.
Mm.
Sana bukas na rin, no?
Mhm.
Para humarap na siya sa trial.
Oo.
Pero kung ididiretso na siya sa Den Haag, baka mahirapan na siyang i-trigger yon. Yung isa niyang option, magstay muna sa Hong Kong at mag-file ng mga ilang legal remedies sa Supreme Court, no, para tignan kung siya nga ay makukulong o hindi.
Oo.
Pero mukhang later on, nag-decide siya na bumalik na. Baka si Digong kasi hirap matulog yan pag wala yung kanyang kulambo eh.
Okey.
Baka nahirapan siyang matulog doon sa hotel sa Hong Kong.
Oo. Mm.
Kaya hinanap niya yung kanyang kulambo.
Oo.
At dahil naaresto na ang dating Pangulong Duterte, ang malaking tanong, nasaan nga ba si Senator Bato? Bakit biglang hindi mahagilap?
Si Bato de la Rosa, Wala, hindi mahagilap si Bato. Kahit doon sa lakad doon sa ano, kahit doon sa Hong Kong, wala si Bato. Wala doon sa Hong Kong, nandun si Bong Go. Tingin ko mayroong nakapagtimbre kay Bato. Bato, kasama ka sa warrant of arrest. O yan. Ang problema niyan, paano pa siya makakapangampanya yan? Kung magtatago si Bato, paano pa siya makakapangampanya yan? Wala na. Talo na yan. At itong si Bong Go, piktado sigurado yan. Yan yung sinasabi ko. Pag lumabas yung arrest warrant ng ICC, yung mga kakampi ng Duterte, mamumroblema na yan. Ah, mamumroblema na yan. Kahit sila Marcoleta, wala. Problemado na yan. Yan sila Phillip Salvador, wala, wala na yan. Ang politika ng Davao, maiiba na yan. Maiiba na yan. Kasi ang nagpapalakas lang naman sa mga Duterte doon sa Davao, siyempre si Digong. Ay kung nakakulong na si Digong sa The Hague, sa the Netherlands, lalakarin, ito ang mangyayari. I-questionin ng mga abogado ni Duterte, sila Martin Delgra, sila Bello, sila Medialdea, ki-questionin nila yan hanggang sa Korte Suprema, ki-questionin nila ang legality. Papalabasin nila na illegal ang pagkakaaresto kay Duterte, na illegal detention ito. O yan yung ano gagawin nila diyan. Maabala, ano nila yan, i-delay nila yan, ki-questionin nila yan. Pero siyempre, papanindigan ng gobyerno na walang mali sa ginawa nila. Papanindigan niya ng gobyerno. Sasabihin ng gobyerno, sumunod lang kami sa batas. Ang warrant of arrest ay galing sa ICC. Ang ICC ay nag-request sa Interpol ng tulong at ang Interpol naman nag-request ng tulong sa Pilipinas. Ang Pilipinas, dahil member tayo na nakapirma sa Interpol, oh, tinupad lang natin yung obligation natin sa Interpol. Oh, ganun ang depensa niya ng gobyerno ng Pilipinas. Oh, so ngayon, ang gagawin na niyan, kukunin na yan ng Interpol, pero ki-questionin pa yan, gagawa pa ng mga hakbang legal ang kampo ni Duterte. Ewan ko lang, pero mahirap na. Hindi na yan uubra. Hindi na yan uubra. Kaya minsan pa napatunayan natin, kaya gaano man katagal ang hustisya, gaano man katagal ang hustisya, sa wakas, magkakaroon ng hustisya.
I'm trying to understand where VP Sara is coming from when she said na na-scam siya ng administrasyon. Maybe she had a set of expectations nung nanalo yung unit team na hindi na-meet. Ano ba yung mga expectations niya? Pero ako, naniniwala ko, before you expect something from somebody, you should also be willing to give what you demand. I remember, nung panahon ni President Duterte, he demanded almost blind loyalty sa lahat ng partido. Mula sa legislative, sa Kongreso, sa Senado, sa House of Representatives, lahat. Mga LGUs, gusto niya lahat sumusunod at sumusuporta sa kanya. And I understand kung bakit. Talaga naman pagpasok ng isang administrasyon, dapat sinusuporta ng lahat. Bigyan natin ng pagkakataon, pakita kung paano nila ipapatupad ang kanilang mga programa, kung paano nila ma-reach at maaabot ang mga pinapangarap nila para sa ating bansa, yung kanilang development plan, kung meron man. They demanded it. Up to the point na sometimes nahaharas na yung mga perceived political enemies nila. I call to mind former Senator Leila de Lima, also former mayor of Iloilo, Jed Mabilog, and so many others, pinagbintangan silang Critic of the government, pinaghinalaan pa lang on the basis of suspicion na de-destroy na yung reputation ng tao. Bakit ganon? Nung naupo naman si VP Sara, nakita ko, parang very antagonistic na yung kanyang attitude towards President Marcos. Alam niyo, tatapatin ko kayo. Pinaglaban ko tong love team na to eh. Ang unity team. Umasa ako na sana sa pamamagitan ng pagkakaisa, maisusulong natin ang ating bansa. Kasi nakakapagod na rin ah. Ibang-ibang administrasyon, laging antagonistic towards the previous administration, or vice versa. Sabi ko, makakabuti itong pagkakaisa, no? Pinaglaban natin itong unity team. Pero katulad ng isang relasyon, hindi lang naman pwedeng isang bahagi ang nag-e-effort. Nakita ko naman, may effort kay Pangulong Marcos to incorporate and to involve VP Sara. She was given so many prerogatives, even beyond her position as Vice President, in recognition of her position, out of respect for her position. Pero ano ang sinukli? Bigla na lang may investigation ng mga senador na aligned with the Vice President kung gumagamit ng droga ang ating presidente. Saan ka naman nakarinig ng ganon? What if that happened during the previous administration? That was unimaginable, di ba? Pero ang bait ng Pangulo, tumahimik lang siya. Maybe hoping na baka naman mag-reach out sa kanya si VP Sara. Ganun ang relasyon, umaasa ka pa rin eh. Tapos, the next thing I know, napagmasdan naman natin, she was already making declarations na gusto daw niyang pilipitin yung leeg ng Pangulo. Dahil hindi daw nagbigay ng relo doon sa isang graduation. Bakit trabaho ba ng presidente mamigay ng relo? What if regalo ng misis niya yun? Eh, lagot siya pag pinamigay niya yon, diba? Napakababaw na dahilan. Tapos, humantong na sa puntong pati buhay ng Pangulo, pinagbabantaan. Pati ng kanyang asawa, pati ni Speaker Martin. I mean, tapos ngayon nagde-demand ka. But you're not willing to give what you're demanding. And now you're saying ikaw ang iniwan. At sinasabi mo ikaw ang na-scam. Parang may mali naman yata doon sa declaration na yon. There's something inaccurate about it.
Opo. Ay, sorry, ma'am. Follow up lang po. Sinabi din kasi niya dun sa isang niyang speech sa Hong Kong, pasalamat sa suporta sa aking mga kasamahan, program, proyekto sa Office of the Vice President dahil kayo lang ang sumusuporta sa OVP. Ang buong gobyerno, iniwan na po ang OVP. Maraming salamat. Kayo po ba, tingin nyo yung sinabi nga niya na the entire government has abandoned the OVP amid the ongoing feud with President Marcos? Sa tingin nyo, accurate po ba to? Do you agree with her?
I don't agree with her. Just like any other government agency that has to pass through the scrutiny of Congress sa budget season, and hindi exempt ang OVP. And as you have seen, parang tumanggi na lang talaga siya eh. It seems that she did not feel like answering any of the questions raised by my colleagues during the budget hearing. And when you cannot account for your budget spent in the past years, how can you have the <laughs> moral authority to ask for more? It's not that. The Office of the Vice President continues to function and should continue to function. I remember former VP Leni, her office functioned with a much less budget, a smaller budget than what VP Sara has received. And alam nyo, ang trabaho naman talaga ng VP, ng Vice President is basically to be there in case incapacitated ang President o mawala ang Pangulo. So, binigyan siya ng functions that go beyond her real functions as stated by the Constitution. And she should have been thankful for that. So, kung merong bare minimum na tanggap ang Office of the Vice President, that hardly constitutes abandonment because it will continue to function and follow its mandate based on the Constitution. Of course, the former president is innocent until proven guilty. He will also have his chance to explain his side. So this is how justice works. This is how the rule of law works. Both sides are heard. Kaya nga, wag muna tayo magkaroon ng premature judgments. So let us let the ICC come up with its own judgment based on the evidence that is presented by both sides. There are always two sides to a coin. But ang punto lang dito, mahalaga para sa amin dito sa House of Representatives. At nakita ko naman po ang effort ng ating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos. Ito'y bagay na kinikilala ng buong mundo upang itatag ang isang sistemang nakabase sa mga batas.